Ano yun?
Bakit?
Tago niyo ako, tago niyo ako.
Bakit nga?
Bakit?
Bakit?
Kasi may gusto daw ano eh. May umahabol sa akin eh.
Sino?
Kaya ako magtago.
Bakit?
Bakit?
Ewan ko nga eh, may atraso kanina, kaibigan ko lang, nag-away kami.
Ah, Magtago, diyan ka lang.
Diyan ka lang.
Sama sa J P T V! At syempre, syempre, <laughs> dito na naman tayo para magpangiti, matawa, masaya sa inyo mukha sa pamamagitan ng kapal ng mukha. At syempre, no, syempre, kasama na naman natin ang Unexpected but planned. Magkagawa na naman tayo ng kasalanan. Gagawa na naman tayo nakakapalan. At syempre, marami naman maiinis. Ang dami na natin na. Bakit na?
Kuya, kuya, kuya.
Oh, bakit, bakit?
Kuya, patulong, patulong ako, kuya.
Bakit?
Kasi po, ano yung inaabol po ako ng lalaki dun.
Sino, sino?
Kuya, may bit-bit po kasi na ano yun eh. Kasi tropa ko naman po yun, kuya eh.
Saan ba siya?
And doon po sa baba, inabol-abol po ako eh. May dala po ako kutsilyo, kuya eh.
Sige, kami bahala sa'yo. Huwag kang mag-alala. Dito ka lang.
Kuya, kasi di ko alam gagawin ko eh. Na, yung na, wala akong ginagawa dun, boss.
Bakit ano ba ginawa mo dun? Bakit ano ba kasalanan mo? Baka may, may kasalanan ka, kaya inahabol ka.
Masakit na pa ako, bossing. Ah.
Sige, okay lang yan. Kami bahala sa'yo dito. Kami mag-aano sa'yo dito.
A few moments later.
Bossing. Boss, boss.
Tago ka?
Boss, yun, tama na, boss. Wala namang ginagawa sa inyo, boss.
Kilala niyo ba yan? Ha?
Hindi. Humingi ng tulong sa akin eh. Bakit?
Lagi nagtata nagtatago yan sa amin. Laki na na yan.
Boss, wala akong ginagawa sa iyo, boss. Lagi lang ako ginaganyan niyo ako, boss. Wala akong ginagawa sa inyo eh.
Ha?
Humingi sa akin ng tulong, brother eh.
Tingnan mo mo sa nawala yung tsinelas ko dahil sa pinaggagawa niyo.
Oh, no! Nakita na kita. Ah.
Tawag lang ko ng ano, boss.
Ano?
Eh, saan ba yung barangay dito, kuya?
Oh, ayun na. Ako naman ang taya, ha? Tatago na ako, ha?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Eh, bossing. Pasensya na, bossing, ha.
Ginagago mo ako.
Oh, kuya, bakit?
Ano yun?
Bakit?
Tago niyo ako, tago niyo ako.
Bakit nga?
Bakit?
Bakit?
Kasi may gusto daw ano eh. May umahabol sa akin eh.
Sino?
Kaya ako magtago.
Bakit?
Bakit?
Ewan ko nga eh, may atraso kanina, kaibigan ko lang, nag-away kami.
Ah, Magtago, diyan ka lang.
Diyan ka lang.
Para ka saan ba yun?
Oh, diyan ka lang.
Bubugbugin ka?
Hindi ko alam eh, kasi kanina nag-away kami, may atraso daw ako.
Ah, yun, kaya nakita, nakita ka.
Oo, oh, napagdiskitaan yata ako eh.
Mga tigasan.
Taga saan ka ba?
Doon pa ako sa Laguna.
Laguna?
Eh, sino yung mga tigasan?
Laguna, Laguna, Laguna Street.
Oh, sino yung mga ta mga kabar, mga lalaki?
Saan banda yun?
Hindi ko rin kilala eh.
Nasaan na?
Ah, hindi mo rin kilala.
Nasaan na?
Hindi ko kilala eh. Baka,
Napasunodaan ka.
Diyan muna.
kunyari po, magkakilala na lang tayo.
Oo,
Oh, diyan ka lang. Diyan ka lang, dito ka. Dito ka, upo ka dyan.
Ito, sa karton.
Uy.
Diyan ka lang pala? Oh,
Oh
Diyan ka nagtatago.
Hindi, kila, kila,
May umahabol daw sa kanya.
Tinataguan ako niyan na eh. Bakit? Diyan ka nagtatago, boy.
hindi. Ano bang ina, anong ginagawa ko sa'yo?
Bakit sir, anong problema niyo?
Nagtatago kasi sa akin yan na eh.
Wala naman, wala naman, wala naman akong problema sa'yo eh.
Bakit nga ang problema? Natatakot nga siya, bakit?
Tatakot ako sa'yo eh.
Ano?
Walang niya mo. Ay na, nakita na kita. Ha? Kaya ka na.
Bakit kaya?
Ako naman magtatago ha.
O sige, sige. Kala ko. Tago, taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa likod, wala sa harap. Natago na siya? Hanapin ko na po siya. Tatayain ko.
Oh, bakit? Bakit?
Tago niyo ako, sir.
Ha? Bakit?
Tago niyo lang ako saglit dito.
Bakit? Sino sa'yo?
May tatapos, tatapusin daw ako eh. Kaya nga nagtago ako dito eh.
Sino? Eh baka ako matapos.
Eh, dito na lang. Hindi, dito na lang.
Diyan ka na lang na. Bakit?
Tatapusin daw ako eh.
Hinahabol ka?
Oo.
Sino?
Eh ba't di ka sa barangay tumakbo?
Eh, hindi ko kabisado dito eh.
At taga saan po ako, ikaw?
Saan ka?
Taga ano? Mayot.
Saan ang mayot?
Mayot Iyot, barangay. Oh.
Mayot-iyot? Baka mayamot.
Saan mayot? Mayamot?
Ah, Mayamot.
Ma taga Mayamot ka. Bakit? Anong kasalanan mo?
Anong ginawa mo kasalanan?
Kasi tatapusin daw ako.
Ayun, pulis yan. Sa kanto, pulis.
Saan kanto? Eh, dito na lang ako.
Doon, no, sa Santo Niño nga diretso pulis.
Maganda may pulis.
Tay, itulungan mo. Taga saan sila?
Eh, puti kayo na. Ayan na.
Nandiyan ka lang pala, boy. Ba't nandiyan ka?
Hindi, wala naman akong kasalanan sa'yo eh.
Ba't nagtatago ka dyan, boy?
Hindi, kilala ka to sila tatay.
Kilala niyo yan, Tay? Kilala niyo po siya?
Kilala namin yan, sila nanay, kilala ko yan.
Ano?
Kilala.
Tatago ka sa akin, grabe, bastos ka eh.
Ayun na nga eh. Kilala ko, kilala ko sila tatay. Kausap ko lang yan, nag-uusap lang kami. Diba, diba na nag-uusap lang tayo na?
Bakit nga, bakit na, anong problema?
Ang laki ng atraso nito sa akin na eh. Ba't diyan ka, boy?
Wala, eh. Wag naman, wag dito. Grabe naman yun eh. Tatag.
Paano wag dito? Nandito na eh. Nakita na kita.
Oh.
Oh. Ako naman magtatago.
Oh, sige, grabe naman yan.
Taya ka na, taya ka na.
Hindi, dito. Tatago siya, mag siya naman magtatago. Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa likod. Hindi, tatayain ko lang siya, tatayain. Tago-taguan yung laro namin eh.
Ate, te, saan po yung pinakamalapit dito na barangay po?
Diyan sa baba, be, bakit?
Sa baba po. May mahabol po kasi sa akin na lahi kanina.
Oh.
Bali, nakaaway ko po nakaraan. Nahabol-habol po ako hanggang dito po eh. Taga Commonwealth po. Dumayo lang po ako ng birthday yan dyan po.
Oh. Asan na yung lalaki?
Hindi ko po alam eh kasi nakamotor po sila kanina.
A few moments later.
Boss!
Diyan ka lang ba nagtatago? Ha?
Boss, lumipat ako ng lugar, boss.
Ba't nagtatago ka? Ba't di lalaki ina mo?
Boss, pagod na ako, boss. Ayoko na.
Ikaw naman, taya ka na. Magtatago na ako, ha?
Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang ko sa buwan, <laughs> nakatago na ako. Ate, ate, pasensya na po ah. Kung galit po kayo, pasensya na po. Ate, pasensya na po. Ano po yung camera, te?
O, yan, mga bali.
Oo.
<laughs>